Ikaw ang pinakamalakas. Ikaw may tatak dito sa may dibdib, saka sa ulo. May corona ka. Pagalingin mo ito. Bilisin, kamili kamay. Bilisin, ilang manangod ka. Lahat kayo nilagyan. Iisa lang naman yan. Kasi kita ko kayo lahat. Bisbis eh! 28 kayo. 28 kayo.
Na nga eh, putang ina.
Ano? Ano? Lalaban ka sa akin?
Ay, hindi naman eh.
Lalaban ka sa akin?
Hindi naman eh.
Diablo ka?
Ay, hindi.
Ang bait mo pala eh, makipag-usap. Ayos eh. Ilan ang Diablo dyan? Ilan ang Diablo? Ilan ang Diablo? Ilan? Ilan? Ilan ang Diablo? Baklas eh. Ito pinuruhan niya, pinuruhan niya si tatay. Tama, siya lang pinuruhan mo. Pero nilagyan mo lahat, ano? Baklasin mo lahat sa kapatid sa kay tatay, ha? Huwag kang titigil hanggang di aalis. Kasi sasabihin ko sa'yo, anong pamarusa gusto mo? Sibat? Gusto mo ng sibat? Sa kapangyarihan ng Diyos, sibat sa puso! Patay ka talaga sa akin. Ayos eh! Ayos eh! Ayos eh! Baklas eh!
Ay, ayoko na.
Pag mga galing kayo, sobrang ang ano nyo. Bilis eh! Ibig sabihin, 28 kayo, 28 kayo. Ilan ang Diablo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Sama-sama kayo doon. Ayun, nakikipag-usap ka pala eh. Yan ang gusto ko, nakikipag-usap. 28 kaya?
Ayoko ka. Kulit ka. Ulit-ulit ka.
Oh, galit ka?
Hindi.
Lalaban ka sa akin?
Hindi.
Hindi. Ay, gusto ko, mabait pala kayo eh. Oh. Ngayon, baklase! Mabilis eh! 28 kayo, bilisan nyo! Kayo 28 dyan. Tanggalin. Diablo, demonyo, sama-sama kayo doon. Doon kayo nakatira sa bahay. Saan kayo doon nakatira? Saan banda? Saan banda? Saan banda? Saan banda? Ay, aba! Ay, sasagot ba o ano?
Hindi.
Ay, saan banda? Saan banda? Mabait naman kayo usap, di ka? Saan banda? Saan banda?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam ito, baka malaman mo. Latigo. Ano? Alam mo na kung saan kayo nakatira? Saan nakatira? Saan nakatira? Alam niyo na kung saan kayo nakatira? Saan daw kayo nakatira? Sa bahay ng mga ito. Saan banda? Saan banda? Dire-diretso ang baklas. Pagalingin mo pinuruhan niyo ito. Saan banda? Saan banda nakatira? Saan banda? Saan banda? Saan banda? Saan? Kusina, salas, sa kwarto, saan? Saan? Nakikipag-usap ka kanina. Gusto mo sibat ulit? Saan, saan? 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 Saan?
Saan? Sa kusina o sa kusina? Sa salas? Meron din? Kusina lang? Kusina. Saan daw sa kusina, banda? Basta pagalingin niyo to at pinuruhan niyo to. Nabaklas niyo na ba sa mga kapatid? Baklas na. Si tatay lang. Palalakarin niyo na ta. Palalakarin niyo, paayusin niyo na. Diba kasi, busy! Anong gusto niyo? Pamarusa? Kasi parang ang bagal niyo. Latigo uli. Latigo uli. Gusto mo makita kita mo ba latigo ko? Kita mo latigo ko? Kita mo? Ayos eh. Baklas eh! Busy! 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 Kami ko sa inyo, may portal ba kayo doon? Wala. Yung sa mga anak to, binaklas nyo na rin. Pamangkin sa. Eh, busy! Dalawa, dalawa. Ayos eh. O, sige. Baklas na ba? Tanggal na, gagaling na. Oo. 28 kayo doon, Diablo at saka demonyo. Oo. May mga elemento pa ba doon? May mga elemento? Ilan ang mga elemento doon sa loob? Hindi mo alam. Tapos kayo nandaan. Ito si tatay, talagang inano niya, binira niya. Ilang taon na kayo?
Magpi-53 na po.
Hindi, ilang taon na po kayong ganito ang ano?
Matagal-tagal na po.
Ano ba pakiramdam ngayon? Gumagaan na ba?
Medyo
Sige. Baklase!
Ito na, ito na, teka naman.
Lise! Gusto mo yung pana? Na, gano'n kasi hindi ko pa nagagamit ang pana.
Hindi. Huwag na.
Ah? Gusto mong panain kita?
Ito na nga, hindi ah.
O sige, makipag-usap. Gagaling na. Yung katawang ito, gagaling na rin.
Oo.
O, yun naman gusto ko. Kanina pa kita ko kinakausap. Ayaw niyo makipag-usap eh.
Alis na nga, ito na nga eh. Hindi naman makakain na ito eh.
Oo? Oo nga pala. Oo nga, eh, nakakaya naman sa inyo. Kasi naabala ko pa kayo.
Uy. Oh, talaga?
Oo?
Akala mo ba?
Oo, oo naman. Ihatid ko na kayo sa impyerno.
Uy.
Dadalhin ko kayo sa impyerno.
Huwag naman.
Hindi, sa impyerno dapat na babagay sa inyo.
Ay, ito naman.
Sobra kayo. Sobra ba ay pagaling eh.
Napapagaling ka. Ayoko na po.
Ayaw mo na. Sandal na, tatapusin na ito paghihirap mo. Sandal ha. Umayos na mo po. At laging mga ano, sa kapangyarihan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, ipagkaloob sa akin ang sandatang papatay at lulusaw sa mga dyablo at demonyong ito. Lahat ng tampalasan sa karunungan ng Diyos Ama. Espada, kawal ng Diyos Ama. Espada ng tatlong persona. Espada ng Diyos Ama. Patayin at lusawin ang lahat ng tampalasan sa karunungan ng Diyos Ama. Hanggang maubusan niya. Ito. Patay kayong lahat. Ate pa.
Lahat kayo akin nilulusaw. Patay ko lahat. Patay ko lahat. Ano pangalan ng bata?
Glaiza po.
Sa rin ng Diyos. Balik sa katawan. Glaiza! Balik, balik, balik. Gising, nini. Gising. Ano nangyari? Ako. Ito po. Ano nangyari sa iyo? Balik. Ano? Oo, okay na yan. Okay na yan. Pang ano sa mukha. Panyo, panyo sa mukha. Sa panyo. Ayan, ayan. Hawak ko. Yun, okay na. Okay na. Baklas na yan. Tama yung sinuka mo. Kasi may nilagay din sa iyo. Ay, yun, okay na. Ay, iyan, ang bahay nito dapat naki-cleansing.
Glaiza.
I-cleansing to. Papuntahin mo ako sa kanila. I-cleansing kong bahay nila.
Nakikita ko eh. Nakikita ko sila.
Kita mo, ilan sila?
Ano?
Madami, oo. Relax ka lang. Huwag kang mag-alala. May papakita ko sa iyo mamaya. Maganda yon.
Ano nyo? Ayoko na.
Hindi, hindi. Hindi. Iba ang makikita mo. Pero mga tubig.
Bigyan mo tubig yun, nasa upuan.
Hindi, papalitan. Papalitan na rin tubig, papalitan. Ate, okay na. Relax ka na. Ang mahalaga na pagaling mo sila lahat. Kayo lahat gumaling. Huwag kang matakot.
Mami, babalik ko.
Nakita mo, Glaiza, yung mga
Oh, huwag mo. Hindi, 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 hindi. Huwag kang mag-alala. Kapag gusto mo sa ibalik ang lakas at lakas ng loob ng taong ito. Kapangyarihan ng Diyos. Wala kang dapat ikatakot. Tumulong ka sa magulang mo. May papakita ko sa'yo maganda. Inumin mo ito, Nini. At babalik ang lakas mo, tapos may papakita ko sa'yo napakagandang bagay. Regalo ko sa iyo yan.